Magandang oras, mga pao. So ngayon is palit tayo ng sprocket kasi nagkalang na sa sidecar yung bagong motor ng ating kaibigan. So ngayon, mga bros, kung gusto niyo magpalit ng sprocket ay meron po tayong binibenta dito sa Santa Maria, Umingan, Pangasinan. So kung gusto niyo bumili ay pumunta lang sa aming pwesto. At kailangan natin extension na ang kanyang kadena kasi umiksi na. At yan, naputol natin ang kanyang kadena, mga pao, at ating ikakabit. Pero kailangan natin ng lock na pang-extension natin sa ating kadena. So, yun, mga pao. So, dito lang sa Santa Maria, Umingan ang ating pwesto. At kung gusto niyo magpaayos ng inyong mga gulong, kadena at tune-up, top overhaul ay huwag mahiyang pumunta dito, mga pao. So maraming maraming salamat at God bless sa inyong lahat.